I don't know kung kapila na nako ni siya na mention sa akong mga videos before, pero I believe ako ni siyang na-talk na before sa inyo ha. Pero siguro wa kaayo nako siya ma-justify. So ako siyang i-emphasize ani nga video karon. By the way, na-trigger ni siya nga video kay adunay nahitabo sa amuang lugar recently nga mao ni siya ang hinungdan. Kay at some point magud, mga my dear, adunay mga ginikanan nga wala makasabot sa ilahang responsibility the moment nag-create sila og family. Okay? Atong hatagag konteksto ang panghitabo. Kapila na ko nagbalik-balik og inform sa inyoha nga ang inyuhang mga anak dili na ninyo investment. Magpasalamat na lang ka og puhon kanang imong anak mo give back na siya sa imuha. Pero if ever gani nga dili na siya mo give back sa imo, kay for example makaasawa po na siya tiger nga moingon pod nga ambi tanan imuhang kwarta, so alaot gyud, no? Kay kaning mga pamilyado na puhon-puhon, di naman gini sila makaatubang or makahatag or maka-give back gyud ingon ana nga kadakong amount sa ilahang family. Swerte na lang ka og naa kay anak nga ingon ana gihapon ang trato sa imo, diba? Mao nang kamo gani kung mag-create og family, inyo gyud dapat i-visualize nga kaya ninyong mo survive. Puhon-puhon, kung mudagko na inyong mga anak, mag-create sila kaugalingon nilang family, ikaw nga nabiyaan, no? Kamo nga mga tigulang, for example, inyo gud tama tan-awon ang sitwasyon in the future nga kaya ninyo sulbaron inyuhang mga panginahanglanon, no? Kay mao man gini ang reality, mupadulong man kita diha. Unya ang inyong mga anak mo separate man gid sa inyong mga poder in the future. Now, adunay nahitabo sa among lugar recently, usa ka estudyante nga successful na sa life, akong maingon. Tungod kay nakahuman naman siya og college, unya nipasar na pud siya sa board exam for teachers. Okay, teacher man ni siya. Pero as of the moment, mga my dear, kani siya nga individual wala pa'y trabaho, no? Kay sa atong sitwasyon karon, given nga daghan kaayo ang mga graduates from different universities and colleges in the Philippines, medyo lisod gyud ang competition, no? Lisod kaayo mangitag trabaho sa karon nga panahon. Mao nang aduna tay mga graduates in the Philippines nga up until today gatambay gihapon, still waiting for their perfect time. Kay kani man gud atong trabaho, mga my dear, Gihatag man ni siya sa Ginoo sa atoa. No? Ato man ni siyang giampo. Unya one day finally gigrant siya sa Ginoo, no? Sa atoa. So karon ato na siyang paabuton nga panahon. Ang makasubo manggod nga realidad karon. I'm not saying this is happening to all family. Sad lang kaayo nga adunay mga family nga sila mismo ang wala kasabot sa sitwasyon sa ilahang mga anak. No? Kana bitawng di ko ganahan ng idea, mga my dear, nga pag mahuman nimo pa eskwela imuhang mga anak, ang imong thinking dapat siya manarbaho o dapat pangin manarbaho. Pero mao lagi to akong giingon nga dapat you have to wait for the perfect time. As long as ang imuhang anak naningkamot siya to look for a job, I think that is okay. Kung karon wala pa siya kakaplag og trabaho, you have to wait and continue your support. Kay ang kani man kung pagkaginikanan nato, lifetime man ni siya. It is a dedication hangtod sa kamatayon nga we are going to assist our children. Taman sa atuang makaya, di ba? Kay given the situation, kaning context nga akong gi-share sa inyo karon, gi-end up niya iyahang life, no? Kasabot naman siguro mo ana. No? Nag-suicide ang usa ka individual just because of the pressure nga iyahang nadawat. I don't know exactly kung unsay words nga bungat gikan sa baba sa iyang ginikanan, but I believe it's too painful for him, no? Nga dawaton siya. Kay naako gud niya nga mag-commit siya suicide. Imagine that one, killing himself just for the sake of forgetting everything in the world. Grabe ka difficult nga situation. Kani man kung mga lalaki, mga my dear, most of the time, tungod kay ang society na to ni label sa ilaha, oh, nga sila ang pinaka-strong individual in the society, instead of crying, no? Instead of expressing that one in social media, telling the people kung unsay ilahang na-encounter karon, ang pinaka mahimo nila ana is to cut their lives. Mao gina usual nga mahitabo. Mao nang we have to be careful sa atong mga baba, sa atong mga words nga gipanulti, no? Sa kana nga tao. Kay sa akong nakita man gud, as long as wala pa nagminyo ang usa ka individual, wala pa man siya family. So nganong imo man siyang i-force to earn more, to earn money, no? As I said to you, as long as naningkamot ang imong anak, no, you have to support, magpaabot ka. Pero ang ako pong gikagubtan ani, ako gikatingalahan ba, nganong magdali man mo? Unsa may dahilan nganong magdali mo?
Nga ang akong gipasabot sa inyo ha, as a ginikanan, dili man na ninyo alkansya inyong anak. Dili man na siya baboy nga murag after all, imo siyang ibaligya, ang halin pwede nimo makuha. Di man ingon ana imong anak. Ayaw tratuha nga ingon ana imong anak. Gipa-eskwela nimo imuhang anak kay galantaw ka sa iyahang maayong future. Tama? Ah. Nga pag-abot sa panahon, mga my dear, kadtong imong gipa-eskwela nimo nga anak, nahimo man to siyang professional karon, nakatrabaho siya maayo, ga-create siya kaugalingong family. So hangtod sa kamatayon niya, nindot iyahang kinabuhi together with his family. Mao nay dapat mindset sa ginikanan, no? Nga ang imong mga anak dili magyango sa imo bisag mga minyo na. Mao na nga while gagmay pa sila, magpa-eskwela or paeskwelahon gyud nimo silang tarong for them nga makatrabahog tarong, maka-earn og nindot in the future. Ingon ana dapat ang ato ang thinking. Dili kay paeskwelahon ako akong anak kay after all ingon ani magligid-ligid na lang ko. Dili man ingon ana ang mindset sa tanang bata. No? Good for me sa akong case kay wa man ko nag-create og akong own family. Kay sa mga anak man gud nga wala nagminyo, mao gini siya pinaka nindot nga ma-experience sa ginikanan. Kay kadto man gung anak nga wala nagminyo, ang iyang focus gid adto iyahang ginikanan, no? Kay wala may muatang sa iyang mga desisyon. Kay once man gud nga maminyo na na inyong anak, dili naman na siya ka desisyon on her own, on his own. Ingon ana. Kay aduna naman siya partner nga mo think about the finances, no? Kung pila ra imuhang itunol sa imong ginikanan. Sometimes pag yun, di na ka matunulan, di ba? Kay syempre, naa naman sila kaugalingon nilang family. And that's the cycle of life, after all, nga dapat natong dawaton, di ba? Dapat natong dawaton og sabton. Pero kung aduna kay anak nga wala nagminyo niya successful, just like me for example, so masuportaan jud ka sa imong panginahanglanon. Kay kami wa man mi laing kabilinggan. So ang among focus gyud is to help our parents. Ingon ana man gid ang amo ang journey aning kalibutan, di ba? Pero sa imo laging mga anak nga adunay plano mag-create og kaugalingon nilang family puhon, naa ra ka permi to support them. Akong ipahimanglo sa inyohang mga ginikanan ha, ayaw ninyo i-pressure inyohang mga anak. Taman sa aduna pa mo'y kayang i-support. Pero kung magminyo siya, niya magpakaon gihapon kaniya, diha na, lahi na na siya kwento, mga my dear. Ako, di na po ko ganahan ana. No? Kay gasalig na gid siya maayo. Pero once gani nga wa pa siya ga-create og family, kargo pa na nimo. Bisan pag nakahuman na na siya college, ni pasar na na siya board exam, kargo gihapon na nimo. And you have to serve your children until maka-ready siya nga mo stand on her own. Ingon ana dapat ang atong mindset. Ha? I hope nga Mabag-o na ni siya nga connotation. Kay sa Philippines ra ba gyud mao gyud ni ang pinaka pinaka kultura nato. Paeskwelahon ang mga anak, in fact, luoy ba kayo ang mga maguwang, no, kinamagwangan. Paeskwelahon ang kinamagwangan kay didto ipasa ang burden. So ang kamagwangan in taon gabaguod para mapahuman iyahang mga igsuon. Dili man na maoy sakto, mga my dear. Ikaw nga ginikanan, that is your responsibility. Kung napahuman nimo imuhang anak, now, good. Na siya'y maayong kinabuhi. But it doesn't mean nga iyahang lukduhon ang kinabuhi nga pobre. No? So I hope nga atong bag-uhon atong mindset kay daghan kaayong mga kabataan karon ang nagsuffer just because wala ta kasabot sa ato ang role and responsibility as ginikanan.